Magandang umaga po mga kalaki. Ngayon po ay July eighteen at ito po ang mga three digit lucky numbers na magagandang tayaan po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National. Umpisahan po natin sa Mexico, two seven four, Canada, eight three nine, Greece, one two five, Israel, seven three six, Las Vegas, two nine five, Saudi, eight four zero, Japan, three three six, Italy, seven four one, Germany, nine two eight, Korea, seven three three, Texas, five two seven, China, zero two eight, Singapore, one one six, Hong Kong, two three three, Australia, seven nine five, India, eight four one, Thailand, two nine three, Philippines, seven two five, Taiwan, six three zero, Malaysia, zero four four, Dubai, three eight seven one. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Kung meron po kayo hindi nabanggit na lugar, sabihin nyo lang po mga kalaki at bibigyan ko po kayo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers natin. three days po inaalagaan yan bago po palitan at claim it mga kalaki. This time mananalo tayo, suswertehin tayo. Yan po ang magagandang tips bagong sumada. Pwede na po yung tayaan, pwede nyo pong i-rumble. Good luck mga kalaki at hmm, dapat po huwag agad binibitawan ng numero ha. three days po ang pagitan, huwag pong bibitawan. Good luck.